So yan, nandito tayo ngayon sa ano, sa El Pala building niya, no. Dito sa may Macarona, tapat lang niyang ano, yan oh, Tamra, tapos yung isa 5 everything. Dito kasi sale, you know, 15% to 70%. Ang gaganda ng ano diyan. Sarado pa lang kasi sara. Pero hintayin natin siya magbukas. Dito ko nabili yung sapatos ko na mura lang. Yun oh, mga bag oh. Sala pa kasi kaya sarado pa. Tingnan mo naman yung bag na yun oh, magkano? 169 tapos naging 95 na lang. Madami pa dyan oh, gaganda ng mga bag ngayon dito naka-display. Yung mga sapatos nandun sa loob, ang gaganda. Ano? Ang gaganda yan oh, bubuksan na yata. Yan, magbubukas na. Magbubukas na siya. Makikita na natin yung mga sale dyan sa loob, no? Yan, magbubukas na. Dito sa El Palais building, yan oh. El Palais. Yan oh, binubuksan na. Tutok na tutok yung mukha natin oh. Yan. Mabuti na lang naka dual cam yung ating ano, yung ating cellphone ngayon para kahit nag-video tayo, nakikita natin yung nasa harapan natin. Yun oh, ang ganda nun oh, may bagong display. Yan, dito ko nabili yung aking Stan Smith na 55 real lang. Yun oh, may meron na naman mga naka-display dun oh. Yung mga pambata, ang dami. <clears throat> Yun oh, hindi ko pa alam kung pwede pumasok. Inintay ko pang pumasok. Ilalagay ko na lang yung ano dito, yung location nito para sa mga gustong pumunta rito. So may Macarona Road lang to eh. <clears throat> Yan. Bukas na siya. Wow, makikita na natin. Ang ganda na ito oh. Reebok oh. Anong size na ito? 470. Naging 141 na lang. Size 42. May size pa kaya nito 42. Ito 316. 94 na lang. Size 42 and a half. Ito naman oh. 200. Kita-kita yung mukha natin. Ito 263 naging 79 na lang. Size 42 and a half din. Ano, puro 79 na lang yung mga. Baka may makita tayong mabibili natin. Ang ganda nito oh. Kano na lang ito? 105, dating 350.
Ang dami mga pambabae. Tignan 96 lang oh, iba. 70% kasi dito. Baka may makikita tayong panlalaki. Ito, Reebok. Kano to? Ito, 53 na lang oh. Nabili na kaya to? 53 na lang. Kuhanin ko na kaya to. Yan, 53 na lang oh. 178 dati. Size ano to? Size 36 and a half. 53 na lang oh. 2, 9, 105. 105. 92, 96. Yung iba mas mura, ano, 66. Yun ang pambata, oh, ang ganda. Stan Smith Adidas. Magkano na lang? 74. Ayun, ang ganda. Wow. Magkano na lang to? Magkano na lang to? Adidas na to. Ang ganda. Wala siyang price. Pero mura lang siguro to. Ito, 50. Size 40. 50 na lang oh. Size 40 oh. Ang mumura lang oh. Ito, 74. So, 174. Baka maunahan ako dito. Ito, Under Armour. Ito, baka maunahan ako dito. Ano bang size to? 45. Walang 44. 45 na lang ito. Walang 44. Baka may 44. Baka may 44. 44. 43 and a half. 43. 40, may 44 oh. Kaso 144. Teka, titingin muna tayo. Bibili ulit tayo dito ng isa. Ito, may nakita tayo dito ng Stan Smith. Ano size to? 42 and a half. Sayang. 42 and a half, 44 sana. Ganda. Yun yung Stan Smith ko dito ko nabili. <clears throat> Bibili tayo dito ng isa. Ito, ano to? Mga sombrero, ang dami rin.